Hey.
Naka, yung ko may bitbit mo. Aubrey, dali mo to ah.
Itak, basket.
Basket. Ay, oh, Ate Gina. Oh, thank you. Ano ko
Ito ang pagbaba ng ating munting. O, ayan ang prinsesa ihi.
Uy, may bayabas!
Wala.
May mga ng bayabas. Uy, pata, pa, ano, at ma, ma, ma-plug mo ako.
Mauna ka.
Kaya nga.
Oh, mauna ka. Ito ang magkukuha ng saba. <laughs> Mangunguha ng saba.
Bilisan na ngani.
At bakit ngayon, nani?
Ngani. At kami ngani ay mangunguha ngani ng Pwede po! Ng bayabas ngani. Mas pa ng bayabas ngani. Dito ngani.
Hindi ako madang bayabas pag kumuha. Ano ka din ako?
Bakit marupag?
Tulong.
Solong mga bata. Para sa tagumpay.
Napadapa na pati sa ano.
Hindi ngani.
Aray ko. Pinampas na ako ng halaman.
Hindi na pa.
No, pa ano na? Kaya pa mo. Kaya mo pa, Nobay?
Kukuha. Ah, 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 bayabas na ako.
Bilisan mo, hani. Kami natatraffic. Dito kami na traffic.
Wala ba naman ikaw, wala laman.
Meron?
Ah, ito bayabas. Sige, gibahin ko.
Ito ko nangunguha po ng bayabas.
Bayabas.
Wala pong bayabas dito.
Ay, wala pala.
Kung tumabas. <laughs> Hindi mo lang natin mo. Eh.
One take cut. Marami dito ano, saging na tatabasin. Yan, mananabas ng saging.
Yun.
O, pre, mangulay, hani.
Mangungulay.
Hmm, manggugulay.
Ba't sabi mo mangungulay?
Oh, alam mo, mangungulay sa magugulay.
Mangungulay.
Bigot, bingot ka.
Lingot.
Bingot. Ano ba, bingot? Sa mingot.
Lingot.
Nasaan ka, Ate Gina?
Saan? Yeah.
Sana. Ani, malayo na, ani.
Boom. Ano ito, bre?
Woo!
Ang ganun ko kami mo.
Mapurol.
Malakas! No, no. Okay. Diba, dibain mo na.
Busok, madudurog.
Ah, nadurog na nga.
Kanina doon ako nakita.
Oo nga.
Ano ibon ay oo.
Pahinog na pa. Doon makamataga mo.
Aba, meron pa!
Aray, pare ko naman, alam na kuno ko.
Meron pa! Meron pa! Meron pa, mama!
Kailan mo na?
Meron pa! Meron pa! Mama, meron pa! Puso!
Tama na. Ay, ilan ba ate?
Meron pa, puso!
Ano pa nga?
Mama! Mama, meron pa, puso!
Tama nga eh.
Mama, meron pa! Laang!
Kakain ng ano, bayabas. Ay, pagod ka na.
Oh, iya. Oh.
Bye! Tatandaan.
Ay, hindi kayang bunutin.
Tama na. Dami na.
Uy.
Ano kayo na kuya? Mama, pakilimahan mo ko.
Malaglag ang cellphone mo, di ba ka?
Talbog dito sa tubig.
Mamaya ko ililipat.
Mama.
Aray! Ate, kinain mo ng pumawa.
Oo. Sige! Bili tayo kay Ando.
Pagkatapos uminom, langoy. Pagkatapos uminom, langoy.
Lamig.
Ayoko! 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 Wala kay Papa nito.
Ganun ba naman, Day?
Dito, dito! Ah!
Ganun ba? Ha? Ay, ano ko? Lagi na akong mali. Kailan ba ako tatama?
Doon!
Wala pa.
Sige, babaguhin ko.
Naubos na naman. At nagsipag-inuman kanina.
Wag, wag.
Masarap lang. Eh, ano ako?
Wag. Doy.
Wala mo yan ibibigay.
Doy, ano?
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ano mo, sa... Doy, ha? Sagot ka nga kanina. Doy. Ano? Uy, sayang. Doy, ko na bigay, ha?
Ilan isilid mo yung pagtawid.
Doy. Na nga, oo! Ha? Na nga, oo nga.
Bye-bye. Maingat ka.
Huwag ka lumapit.
Sige, ano, ha? Dalawa na naisip ko. Oy, akin na isa. Lag na lang, lag, ah, ah, Sayang.
Marunong ka pa pala.
Akala ko yun. Sige na.
Hindi, hindi ako alam magtulong ka.
Kasag ko.
Oo.
Dalawa. Bahala kayo. Bahala kayo.
Ate Mele, Ate Mele. Ate, ate.
Uy, sayang.
Tiya, pasaka tiya. Tiya, po kakaunin mo tiya.
Ila, eh, huwag mo naman dito.
Wag, mamaya kayo malaglag.
Mama, dahil ko. Lapit lang.
Dekay!
Hi! Ay, anak kita buwan.
Dapat tayo mabahay natin ang pilar.
Nasaan ang mon?